Kamusta mga kabiyahe? Ako nga pala si Pips at ngayon ay isa na namang espesyal na biyahe ang ating gagawin papunta sa isang napaka-espiritual na lugar, ang Lourdes, France. Isa itong kilalang pilgrimage site kung saan maraming tao ang dumadayo para humiling ng kagalingan, himala at katahimikan ng puso. Ito ang Sanctuary of Our Lady of Lourdes. Dito raw nagpakita si Birheng Maria kay Santa Bernadette noong eighteen fifty-eight. Sa grotto na ito, naganap ang mga apparitions. Dito rin makikita yung Holy Spring na sinasabing uh, nakakagamot ng kahit anong kapansanan. At maraming tao ang pumupunta para uminom, kumuha ng tubig bilang souvenir or pananampalataya. Tuwing gabi, may candlelight procession kung saan sama-sama ang mga tao mula sa iba't ibang bansa sa panalangin at kanta ng Ave Maria.
Hi! Ako si Pips Sorosal at nandito tayo sa Lourdes, France.
And before we end this vlog, gusto ko lang i-share kung gaano ako na-touch, hindi lang spiritually, kundi pati na rin sa culture at ang kanilang mga pagkain dito. And shoutout na rin po sa mga nakasama ko sa trip na to.
Dahil talaga namang napakasaya at nasulit ng maayos ang maiksing bakasyon natin. Kung gusto mong maranasan ang kakaibang katahimikan sa iyong puso, eh mag-visit ka na dito sa Lourdes. Hindi ito tungkol sa relihiyon lang, kundi sa koneksyon sa sarili, sa Diyos, at sa mga taong nangangailangan din ng pag-asa. Salamat po sa pagsama sa akin sa biyahe kong ito. Sana sa kahit sa simpleng paraan na to, nadama mo rin ang kapayapaan ng Lourdes.